Ay!
Love!
Okay guys, today, bibigyan ko na naman kayo ng murang kainan dito sa Boracay. Okay? Hindi nakakabutas ng bulsa. Tapos, pwede nyo suotin yung mga damit ng girlfriend nyo. Parang ganito. Tara na. Dito yan guys, sa On The Go Food Hub. Ayan o, eighty pesos for all chow fan meals. Sa highway lang to guys, sa highway. Kung makikita nyo, ayan yung Astoria, Boracay. Sa harap to ng Mai, Mai Station Hotel. Check natin kung eighty pesos lahat. Ay, eighty pesos nga lahat guys. Oh, eighty pesos. Ang bango guys, ang bango. Pak, okay. Order tayo, tingnan natin kung gaano karami yung eighty pesos. Mga gutom na gutom oh. Daming kanin. Oh, ilan yan? Dami niyan. Oh. Oh. <laughs> Nag-brown out. <laughs> Nag-brown out dito. Ilawan natin si Kuya. <laughs> Oh. Alright. Ito yung isang tapa guys. Kompleto na yung order namin ni Love. Ganito karami yung eighty pesos. Alright. Comparison ng kamay, eighty pesos. Oh. Burger steak, ito yung sa akin. Burger steak, tsaka isang tapa ulit. Tapos ito kay Love, siomai, tsaka tapa. Lagay na natin tong kalamansi. And then toyo. Alright. Itong siomai guys is forty-five pesos, apat na peraso. Tapos ketchup, lagyan natin yan. Ketchup. Ketchup. Tapos literal na on the go guys. Talagang kutsara lang, walang tinidors. Alright. <laughs> Pag take out guys, nakaganito. Pero hindi sa amin to, nakita lang namin dyan. Pero parang mas masarap kumain sa cup, di ba? Okay. Bukan na natin. Ang itlog, saktong-sakto pagkakaluto. Tingnan nyo, tingnan nyo. Eh, yan ang gusto ko sa itlog, boy. Ano? Tikman na natin yung burger steak. Ayan siya. Burger steak. Mm. Parang minute burger. Yun yung lasa. Parang minute burger.
Sexy ah.
Ay. Ay!
Love!
Pinansin mo kasi. <laughs> Teka, teka. Sayang, sayang. Sayang to, sayang.
Ano yun eh. Next naman yung tapa. Well, siguro sakto na to. eighty pesos lang naman, di ba? Tsaka, may lasa rin naman yung kanilang chow fan. Mm. Good. In fairness. Parang lasang C D O yung tapa na ano. Yun. Mm. Kailangan ko ng dessert, guys. Baker King. Ito mga masarap. Oh, di ba? Mm. Ma. Mm. Napakalambot. Ube yata yun, no? Munggo. Masarap tinapay dito, guys. Tikman rin natin to. Oh! Mm, sarap. Ang sarap. Ay!
Love!
Okay guys, today, bibigyan ko na naman kayo ng murang kainan dito sa Boracay. Okay? Hindi nakakabutas ng bulsa. Tapos, pwede nyo suotin yung mga damit ng girlfriend nyo. Parang ganito. Tara na. Dito yan guys, sa On The Go Food Hub. Ayan o, eighty pesos for all chow fan meals. Sa highway lang to guys, sa highway. Kung makikita nyo, ayan yung Astoria, Boracay. Sa harap to ng Mai, Mai Station Hotel. Check natin kung eighty pesos lahat. Ay, eighty pesos nga lahat guys. Oh, eighty pesos. Ang bango guys, ang bango. Pak, okay. Order tayo, tingnan natin kung gaano karami yung eighty pesos. Mga gutom na gutom oh. Daming kanin. Oh, ilan yan? Dami niyan. Oh. Oh. <laughs> Nag-brown out. <laughs> Nag-brown out dito. Ilawan natin si Kuya. <laughs> Oh. Alright. Ito yung isang tapa guys. Kompleto na yung order namin ni Love. Ganito karami yung eighty pesos. Alright. Comparison ng kamay, eighty pesos. Oh. Burger steak, ito yung sa akin. Burger steak, tsaka isang tapa ulit. Tapos ito kay Love, siomai, tsaka tapa. Lagay na natin tong kalamansi. And then toyo. Alright. Itong siomai guys is forty-five pesos, apat na peraso. Tapos ketchup, lagyan natin yan. Ketchup.
Ketchup. Tapos literal na on the go guys. Talagang kutsara lang, walang tinidors. Alright. <laughs> Pag take out guys, nakaganito. Pero hindi sa amin to, nakita lang namin dyan. Pero parang mas masarap kumain sa cup, di ba? Okay. Bukan na natin. Ang itlog, saktong-sakto pagkakaluto. Tingnan nyo, tingnan nyo. Eh, yan ang gusto ko sa itlog, boy. Mm. Ano nga? Tikman na natin yung burger steak. Ayan siya. Burger steak. Mm. Parang minute burger. Ganun yung lasa. Parang minute burger.
Sexy ah.
Ay. Ay!
Love!
Pinansin mo kasi. <laughs> Teka, teka. Sayang, sayang. Sayang to, sayang. Ano yun eh. Next naman yung tapa. Well, siguro sakto na to. eighty pesos lang naman, di ba? Tsaka, may lasa rin naman yung kanilang chow fan. Mm. Good. In fairness. Parang lasang C D O yung tapa na ano. No. Mm. Kailangan ko ng dessert, guys. Baker King. Ito mga masarap. Oh, di ba? Mm. Ma. Mm. Napakalambot. Ube ata yun, no? Munggo. Masarap din na dito, guys. Tikman rin natin to. Oh! Mm, sarap. Ang sarap.